Si Papa yung merong crab.
Ayan po, yung mga nahuling isda.
Iba-iba pala kayo ng pwesto, no? Oh.
<laughs>
You hold. Huwag yan, Anthony!
I want to hold.
Okay, dito na po kami. Pa-high tide na po yung tubig ngayon. Ayan po. Bali po yung mga bata nandun po. Bali pa-high tide na po yung tubig. Ayan. Hello, Andrea! Yan po yung nakikita nyo po. Yun po. Bali, parating na yung ano, tubig. Pa-high tide na po. Yan. Bali, pa-high tide na po yung tubig. Nakikita niyo po mga kadiskarte. Bali, nag-enjoy din kami sa ano, paliligo. Yan po. Yan. Okay, shout out pala sa mga kaibigan namin dyan sa Bahrain, sa UAE, and then sa Dubai, saka sa Qatar po. At saka sa Pilipinas po, mga mahal naming mga kamag-anak dyan, magulang, kapatid. At siyempre po yung anak ko po, shout out po sa inyo dyan. Sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Okay? Ayan. Ayan. Bali pa high tide na.
Okay, iikot ko lang yung camera. Ayan po, yung parating na yung tubig. Ayan. Kung makikita niyo yung tubig, oh, malinaw. Malinaw po yung tubig. Minsan pag mga ganito, oh, marami ng alimangong ano, nagsisilabasan. Ayan. Okay, nandun po si Brother Dante. At saka yung pamilya niya, nandun po. Ayan. Salamat po pala sa inyo, Brother. Salamat po sa inyo. Okay. Kung nakikita niyo po, no, palalim na po yung tubig, pero meron pa ring ano, may natitirang island doon sa gitna. Yan. Meron pong island.
Si Papa yung merong crab.
Ayan po, yung mga nahuling isda.
Iba-iba pala kayo ng pwesto, no? Sa dito, ito si ano, si Jeffrey.
Yan, laki.
Sa'yo maliliit yung banda doon. Ah, tapos doon sa iba. Hoy! Huwag yan andin! Ay, ate, no!
Yan, oh. Oh, Abigail, oh.
Sherry fish, oh. Sherry fish tsaka bayad fish.
Look that fish.
Oh, you hold.
<laughs>
Huwag yan, Ate!
Very good.
I want to hold.
You want to hold? It's very heavy.
Ate, no, ate, matusok ka niyan.
It's very heavy.
Naku, delikado yan, matalas yan. Ay, ang galing.
Yan, daming isda.
Puro bugaw.
Eh, kinuha ko, nagawa ni Johnny.
Sipit ako ng ano eh. Alimango na yun.
Napakadaming isda.
Nasa tabi lang talaga yung ilaw. Hindi ko muna dito yung ulam.
Hindi, ipadala naman sa kanila.
Wala, nagpipigil lang ako. Natin. Dala mo ba yung GoPro mo? Ah, nandito pala GoPro niya eh. Hindi ako makakonsentrate doon. Buti pa dito na pupunta doon eh. Ang lalakas pa ng tiger. Nabalik kita ko anay. Nakita ko malayo. Hanap ko ngayon. Hinahanap kita. Hindi kita makikita eh. Tawag ko yung GoPro ko eh.
Ano ko yung tawag ng...
Hindi ko kaya.
Ate!
Tinusok ko ulit.
Dito sa harap, ako hindi masyado.
Tinusok ako.
Sabi mo kay Paul yung aroma ha.
Isa dito.
Okay, tapos na kami ngayon.
Ah, dandan.
Yan.
Oh, sige po. Para makahugas pa kayo.
Kasi ingat yan ha, baka matanggal yung ano, ano mo ha.
Dating wala na akong kasama. Hinahanap kita nung nakita kita mo. Yan nung daan ako dito na nakita ko nasa pagitan ka ng dalawang isda na yun.
Uy, tanda mo yung uri ang makulit yan. Payat na maliit. Kinuha yung tulos ko. Kinuha yung ano ko, lambat, hinihila. Pag ganun, hinila. Uy, bahala, wag dyan, bahala na. Iiwanan ko na. Di bale na, di bale na ako. Ano.
Iniwan ko na talaga.
Tapos lumapit, ipapalo sa akin yung bakal na ano, yung tulos. Kaya gano'n sa akin.
Wala ka nang damo ng
Patong lang gagawin yan.
May barakuda tatlo. Yung isa tinira ko. Wala naman akong yung pangalawa, hindi ko inabot. Ganda. Meron pa yung bilog na isda.
Tagal ko pa nakuha yung isang snapper, yung pinakatabas yung tiyan. Muot ang lumuot doon sa damuhan. Ah, pisili ko pangulo. Las-lasin ko yung tiyan. <laughs> Bahala ka dyan, may milyon ka. Kunin ko muna itong isda. Wala.
Doon sa'yo. Lalim.
Dito lang oh. Pero may pag ano, malalim.
Ito ka pa dito sa ilog.
Ah, maganda.
Bago lambat mo, ang daming ano. Napakakapal ng banak mo.
Doon, meron na rin ano, haluman.
Marami nang isda ngayon, labasan na kasi lumamig na yung tubig.
Meron luman. Hindi lang ako makakonsentrate, hindi ko to tinago. Wala, ginagawa.
Gusto ko nga puntahan namin ni Hapon yung malalim doon eh, yung mga sobrang lalim na yun. Bukas pwede yun kasi 0.8 lang.
Oh, maraming ulo to ah.
Mas mababaw.
Oo, mababaw.
Oh, ulo to.
Balik tayo bukas.
Oh, ang dami. Lalaki boy. Ah, oh.
Yung isa niyan, nag-abang ako talaga ito, baka sakaling tunog ako pero <laughs> lumabas yung ulong ganyan. Sintro-sintro ha.
Ganda ng tubig kasi hindi masyadong mababa.
Hindi siya mababa.
Sa malinaw.
Yung dumi niya, hindi siya yung dumi na galing sa ano ba?
Maganda.
Wala, hindi ka rin masyado makita ng isda.
Kapalpas. Malinaw, ang ganda ng tubig. Eh, tuloy, di ako nakakonsentrate sa ano ko, ng lambat ko.
Diretso na lang, doon na lang sa ano.
Atras yan dyan, pwede naman umatras yan dyan.
Okay, mga kadiskarte. Bali, pauwi na kami ngayon. Ayan. Ito po yung daan papasok dun sa ano, sa dagat. Ayan po. Ayan po, nakikita nyo. Ayan, bali, nagkaroon kami ng konting salo-salo. Mga kapwa naming Pilipino. Bali, maalikabok dito sa labas. Pero masarap po yung hangin. Kasi itong panahon na to ngayon is malamig na yung panahon. Marami kayo nakikitang mga ano pangalan yan, bro Jeffrey?
Aroma.
Mga aroma yan, yung mga aroma yan. Mga aroma.